So guys, mari kami subong sa Roxas 8, Tapaz, Capiz, kag may naagyan kami diri nga tatlo ka estudyante. Ano kamo nga year? Grade 10 kag grade 11. So, i-challenge ta, mga idol, sa aton nga challenge. So, yun. Bali, may challenge kami sa inyo. Lagpatan nyo ni ang challenge namon, bali inyo na ang 100 pesos. Kung di kamo makalagpat, wala. Okay, go. Ano ngalan?
Aika Galagati.
Aika.
Geraldine Raya.
Ikaw?
Dailin Galagati.
Hi danay sa vlog. Hi danay. <laughs> Ang pamangkot ko, ano sa part sang tawo nga may bulbol palibot? Naga-start ang letters sa letter P. Hindi ako makuya, tuod, open-minded.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Hambal lang. Lapit-lapit. Way ka problema, hambal niya.
Okay.
Oh. Ikaw. Hambal, hambal.
Hambal lang?
Oo.
Letter P.
Oo.
May bulbol palibot.
Oo.
Hindi, talaga mo lang.
Hindi, tuod. Open-minded na gani, tuod, tuod.
Open-minded?
Oo, basta.
Pati dinamuskal tanan?
Tanan, oo. Biskan ano madumdum, malay mo, amo na answer or inyo ang 100 pesos kung amo na. Hambala kung ano madumduman.
Eh? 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 Eh?
Paa.
Hindi. Hindi, open-minded nimo.
Bakla mo.
Ha? Hindi, ang ano gid ang gusto gid namon nga answer, ang ano gid ang as in exact answer gid. Hindi nyo ko ya. Para ya, siyempre open-minded nga mga pamangkot na ya. Sa inyo lang na, kung malay mo, basi amo na answer, di ba? Kung ano lang nasulod sa ulo nyo. Oh, amo na na.
Putay.
Ano, ano, ano?
Waya.
<laughs> Hindi, basi malay mo, amo na. Ano, ano? Ano man?
Waya.
Dito na lang, sige, tuod.
Putay.
Nga man, no, ano pamangkot ko? Nga man ang putay, may bulbol palibot, aw?
Amo ta? Aba, Open-minded.
ikaw? Oo, okay lang na. Ikaw?
Amo man.
Amo man?
Parehas answer lang.
Amo man.
Parehas. Ikaw?
Amo man.
Hindi. So, hindi gid ka, way ka makalagpat. So, ang answer is pilik mata. <laughs> Way kamo na. <laughs> So, thank you gid. Ano ma? Basi may shoutout kamo?
Shout out sa amigo ko nga si EG Magallanes.
Hey! <laughs> Ikaw?
Shout out sa amigo ko nga si Jay Daniel.
Hey! <laughs> Ikaw? Away sa amigo ko, no? Single ka, oh? Sa mga available pa da, no? Single gali di si mama. So, yun lang.